Yo, what's up mga Lodi? Ito na pala yung T V na nakuha natin nakaraan mga Lodi. Yan na mga Lodi, umandar nga mga Lodi. Grabe talaga, ito yung napulot natin sa basurahan mga Lods. Sobrang ganda.
Ayun oh, kitang-kita mga Lods oh. May T V doon oh. Ayun oh, T V. Grabe mga Lodi, <laughs> T V na naman. Ayan oh, sobrang laki oh, may remote pa. Oh my gosh.
Yo, what's up mga Lodi? Ngayon pala ititesting natin to mga Lodi. Kagagaling ko lang sa work at talaga may best pa tayo mga Lodi oh. Isasaksak natin to mga Lodi. Sobrang laki. Tingnan mo naman yung T V na ginagamit namin doon mga Lodi. At meron pa akong dalawa dyan sa loob ng room mga Lodi. Ayan oh, dinangkal natin lima, anim, anim at kalahati. Magpipito na mga Lodi. Sobrang laki, grabe. At saka Philip yan mga Lods. Sobrang ganda talaga mga Lodi. Ayun na, nasaksak na natin mga Lodi. At may kasama pang remote control. Maganda talaga magtapon ng basura dito kasi may kasama pang remote control. Hindi ka nabibili kasi six dollars din yun. At saka mga Lodi, tinabi nito nila. Ayan, tingnan natin mga Lodi. Check natin. Uy, ganda mga Lodi. Umandar nga. Grabe. Ayun nga mga Lods, paandarin natin. Grabe naman to mga Lodi. At saka Philip. Ayan mga Lodi, oh, umandar siya. Grabe talaga mga Lods. Oh, may tatak na Philip. Nasa fifty-seven inches ata to mga Lodi. Sobrang laki, no? At saka siguro isi-set up na lang natin yan kasi medyo blue talaga siya mga Lods. Pero okay naman talaga siguro mga Lodi. Tinapon lang nila kasi nag Black Friday dito or kaya lumipat yung sa baba namin. Tinapon nila, hindi na nila dadalhin kasi ganito talaga dito pag lumipat sa ibang states mga Lodi. Yung mga gamit tinatapon lang, mga sopa, T V, kasi pagdating doon bibili na lang sila. Hindi nakakasya sa sasakyan kasi pag nag-upa pa sila ng, ng pang, ang tawag dyan, yung, yung truck na lilipat ng mga gamit, sobrang mahal mga Lodi, kaya bibili na lang sila mga Lodi. Ayan oh, Smart T V pa mga Lods, may sariling Netflix pa mga Lodi. So tingnan nyo naman yung T V na ginagamit ko doon sa kabila mga Lodi oh. Monitor yan mga Lodi kasi naglalaro ako ng P S four at saka Switch dyan. Pero ito na ngayon gagamitin ko. Itabi natin yung maliit na yan mga Lodi oh. Ganda talaga. Ika ikakabit ko lang to mga Lodi sa ano, sa Wi-Fi. Kasi kung nakapanood kayo sa mga dating vlog natin, nagbibigay tayo ng mga T V. Pero yung mga binibigay natin, nasa thirty-two inches, forty-two inches lang. Pero ito mga Lodi, siguro gagamitin ko muna to kasi sobrang laki talaga, no? So magagandahan talaga at saka tulog yung anak ko at saka si Missus Magugulat yan mamaya pagising niya. Isi-set up natin mga Lodi. Grabe talaga mga Lods. So tingnan nyo naman yan, kumpletong kumpleto. May YouTube at saka Netflix. Pwede pa ata sa Disney to mga Lods, di ba? So ayan mga Lodi, oh, isi-set up lang natin.
Isipin mo yun, tinatapon lang nila yung mga T V. Siguro mga sampung T V na itong napulot natin. Pero pinamimi-, pinamimigay din natin dito mga Lodi sa mga Pilipino na mga bagong dating kadalasan dito. So ayan mga Lodi, ang ganda talaga, no? Siyempre nakalibre tayo. At saka alam mo yung mga Lodi, pag binili nyo yan sa mall, aabot ng one thousand dollars yan mga Lodi. Ayan mga Lodi. Yan ang mga Lodi, na set up na natin. Nakita nyo ba yung maliit sa baba mga Lodi? Yan ay monitor mga Lodi. Bibili ako na yan para sa, bibili ako ng C P U niya para i-set up. Ayun, nilagay ko sa baba, sa baba ng lamesa. At saka yung lamesa na yan mga Lodi, galing yan sa basurahan. So saksak natin, manood na tayo mga Lodi. Sinet up ko na. Di ba? Grabe, ang galing naman ito. Nakalibre tayo ng, te- ng T V at sobrang laki talaga mga Lods. Ayan oh, Philip, manood tayo ng YouTube mga Lodi. So panda rin natin, click natin yung YouTube. Ayan, i-click muna natin ang YouTube. Siguro yung wifi hindi pa gumana. Ay, hindi pa nga mga Lodi, kasi ganun talaga. Pag pinaandar mo, kailangan mo maghintay ng dalawang minuto, isang minuto para ang wifi ma-restore again. So sige lang mga Lodi, babalik yan. Pag nagbalik yung wifi, manood tayo ng YouTube. So, di ba? Sobrang laki. At saka ang kagandahan, libre pa mga Lodi. Isang blessing naman yan. Sa kanila, basura. Sa atin, kayamanan na yan mga Lods. Kasi ang sobrang mahal talaga ng T V dito. Lalo na mga appliances. Pero tinatapon lang talaga nila. Pero para sa atin, sayang yan mga Lods, di ba? Pwede din yan padala sa Pilipinas. O yan oh. Gumana na rin yung wifi natin mga Lodi kasi may YouTube na. So manood muna ako mga YouTube dito mga Lodi kasi kakauwi ko lang galing sa trabaho. So iinom lang ako ng kape at huwag niyong kalimutan i-share mga Lodi. At sa this week pala mga Lodi, mamimigay tayo ng GCash mga Lodi ha. Huwag niyong kalimutan yan. Huwag niyong kalimutan i-share. At yun lang mga Lodi, ingat kayo lahat.